Meron na siyang sumasalakay na insekto mga katribya, oh. Kahit nag-uulan. Yung mga maliliit natin ay meron na rin po siyang tama. Eh, baka yan na tumaas yung presyo na yan baka October. Magandang umaga po, magandang hapon sa lahat po ng ating mga katribya. Welcome po kayo sa aking YouTube channel. Ngayon po ay tumila na po yung ating ulan sa hapong ito. At eh, follow up lang natin po itong ating kalamansi na inaalagaan para tingnan po yung mga bulaklak na ngayon ay tagtag na sila. Meron na siyang sumasalakay na insekto mga katribya, oh. Kahit nag-uulan. Yung mga maliliit natin ay meron na rin po siyang tama. Eh, baka yan na tumaas yung presyo na yan baka October. Magandang umaga po, magandang hapon sa lahat po ng ating mga katribya. Welcome po kayo sa aking YouTube channel. Ngayon po ay tumila na po yung ating ulan sa hapong ito. At eh, follow up lang natin po itong ating kalamansi na inaalagaan para tingnan po yung mga bulaklak na ngayon ay tagtag na sila. Eh, basang-basa pa itong ating kalamansi mga katribya. At tinitingnan din po natin yung uh, size ng kalamansi natin eh halos sa pare-parehas. Yung pinipitas po ngayon mga katribya po ay ang liliit po ng mga bunga. Ito yung iba kasalukuyan pa lang po, ibang namumukadkad po yung bulaklak. Doon po sa mga nagmo-monitor ng presyo ng kalamansi, six hundred to seven hundred kapag ka po maganda ang presyo. Yan po ang uh, lakaran ng kalamansi po natin, lalo na po sa parte po ng uh, sangitan. Pero dito sa amin ay sais lang po ang kuha ng ating po mga ahente. Siyempre, may mga tubo na mga katribya po ang ahente. Pagka yan ay dumaan na sa ahente, may patong na yan na isang daan ang bawat uh, red bag.
Kaya shoutout natin ang mga merong pitasin. Tayo ay pinalalaki na lang muna natin para maging mabigat po sa timbang. Kasi mas malaki po minsan ang nawawala kapag ka po maliliit ang, ang bunga ng kalamansi. Pero yung iba, sacrifice na lang po nila po yung bunga na ito dahil pinamumulaklak nila na pambuwan ng Disyembre. Kaya marami po ngayon, lalo na sa parte po ng Cabanatuan, nagsisipaglinis ng bunga. Kaya pipitasin nila ang kalamansi kahit na mura para palitan po ng bulaklak. Kaya yung pong uh, mga kalamansi po dyan sa kanila, makikita po ninyo, ay talagang paliitan. Hindi po palakihan ng bunga, paliitan siya. Galing din po nitong ating baging, no? Siya lang ang lumalaki. Pag hindi mo inalis yan, nako, yari ang iyong puno ng kalamansi. Babalutan ng husto. Abot na rin po mga katribya itong ating sanga kalamansi po natin. Eh, paparami naman po ito ng paparami yung nagiging bunga nito. Yeah. Laki rin po noong ugat ng baging. Ah, ayan. Hindi mo mapapansin dito mga katribya ay gagapangan na lahat ng ating puno. Kaya inaagapan na po natin. Pag tayo lumulusong, ito yung ating inaalis. Kailangan lang dapat matanggal po yung kanyang puno, mabunot. Dahil pagka hindi natin mabubunot yan, tutubo na siya uli. Yan. Ito pa. Ito yung kanyang puno. Ayan mga katribya. Madali lang siyang makita. Kaya lang eh, paglusong natin sa kalamansian at umulan, automatic mababasa tayo. Ayan.
Eh, sa mga ka-farmers po natin na nalulungkot pag bumababa ang presyo ng kalamansi, okay, malungkot. Natural pa lang yan, natural lang yan. Dahil buwan naman po ng August. Automatic yan pagka po buwan ng August. Sa amin ay hindi na po bago po yon na bumaba ang presyo. Dahil yan naman po ang panahon na po ng ating kalamansi. Kaya hindi na sa amin surprise kung siya po ay bumababa. Ang habol na lang natin, makalaki po ang bunga. Pagkatapos, mapalitan ng bulaklak. Ito, ito yung dapo mga katribya. Oh. Kabata eh, meron na siyang dapo. Isa yan sa salot sa kalamansi. Yan dapo kung tawagin. Sinisipsip niya ang katas ng kalamansi. Meron tayo rito mga katribya po, mahahalaw pa. Kaya lang hindi siya ganun karami. Dahil tayo po nagpabulaklak pa lang. Meron tayo yung pungus. Yan, naalis po natin siya. Kaya dyan, dapat tayo ilayo o itapon. Daming supang ng ating kalamansi. Mga dulo naman natin mga katribya po, may mga bulaklak din naman siya. Ayan o. Oops, basa ang kalamansi. Kaya libre ang ligo. Ayan yung mga bulaklak. Iba ay tagtag na. Ito, tumutubo na rin po yung iba natin mga damo. Iba naman medyo may malalaki na. Kaya sumasalaki rin po mga ka-farmers yung mga insekto. Dahil po yung mga manunusok. Kasi yung mga nagdaan ay nag-aaraw. Kaya na, nakaporma sila. Pero okay pa naman po yung mga maliliit natin mga buko na pang October. Ayan. Ang buo pa. Meron lang pong ilang mga parte na nasira niya. Pero hindi naman po majority. Pero marami pa rin po yung maayos mga katribya.
Hmm. Sunod-sunod po yung ating bunga. Meron tayong pang November, meron tayong pang December, meron tayong pang October. Meron tayong reject. Ayan, no? Matibay po yung ating reject. Hanggang ngayon ay nakakapit pa rin. Kailangan natin sumuot sa kalamansi. Ayan. Maraming mga maliliit na bunga. Sumasalakay din po yung punggos, pero hindi naman na siya marami kumpara mo doon sa dati. Kailangan na lang po natin siya ng putol para malinis. Mga bulaklak natin. Iba ay mga tagtag na, iba naman ay maliliit na buko. Ang bulaklak mga katribya po sa tagulan ay mapapansin ninyo, hindi po siya marami na namumuti gaya sa tag-araw. At makakita na lang ninyo, akala natin ay kokoonti, pero pagka siya ay nagbuko na, makikita ninyo marami pala. Hindi mo siya mapapansin. Hindi siya matagal na namumukadkad. Madali siyang matagtag dahil sa tagulan. O, gaya niya, no? Hmm. Akala mo dati wala siyang bunga, wala siyang bulaklak, pero makikita mo na lang, buko na ang kalamansi. Ayan, natagtag na siya. Yan na po yung ating pataba. Bunga na po yan ng ating sinabog na organic fertilizer. Kaya sasalakay na naman po ang mga punggos dahil nag-aaraw na naman. Tapos umulan. Yan. Mm, sabay na ligo. Basa tayo. Mga katribya.
Ayan, oh. Marami pong bulaklak oh. Sa dulo, iba po ay mga nag-i-spray na. Tayo, di pa po tayo makapag-spray dahil umuulan. Kaya libre na tayo ng ating spray. Kaya lang siyempre, meron pong mga naunang bumuka rito. Hindi po natin alam kung siya po ay buo or sira. Malalaman na lang natin yan pagka size na siya ng gamunggo or gamais. Pag ganito na po ang size mga ka-farmers, makikita ninyo ang kalamansi kung siya ay buo o sira. Pagka po kupildong, gaya nito, sira na yan. Pero pagka nakita naman natin ay maganda at mga bilog, may pag-asa. Nakita naman natin marami-rami pong mga bilog. Oh, ito. Ito, ito, masarap itong ating talbos ng ampalaya. Hindi po natin siya binunot kasi hindi siya ganong mapait. Ayan o, oh, bulaklak o. Ang dami rin niya pong bulaklak. Yung mga dulo. Ayan o. O, ilang araw na lang. Ayan, makakapag-spray herbicide na po tayo. Ka medyo lumago po ng konti. Pero pagka madalang pat maliliit, hindi pa po natin siya i-herbicide. Sayang po yung gamot para masulit ang ating uh, pag-herbicide. Uh, patuloy pa rin mga farmers po ang pamumulaklak nitong ating kalamansi. Ayan. Kaya pagka panahon ng Agosto, asahan na po natin babagsak po ang presyo ng kalamansi dahil may mga nakukuha na po sa iba-iba pong mga lugar mga po noong malakas na ulan ng buwan ng Mayo. Eh, ang ating ulan mga ka-farmers, pagka po natigang, talaga nagpo-produce yan ng maraming bulaklak. Eh, alam naman natin pagka buwan ng Mayo, eh, nandyan po yung ulanan na malalakas. Kaya ang kalamansi magbubulaklak talaga. Kahit hindi mo alagaan, magdidiretso ang kanyang bunga. Libre ka na ng alaga.
Ito, spray na natin ito. May parte na maraming damo, may parte naman na wala. Pulo-pulo. Ito, gumagapang din ito. Yan. At ito, malagalago na yung ibang damo. Papakita na siya ng ating kailangan na pag-herbicide. Ito, mabilis itong lumago ito. Yan, ito yung tinatawag nating mga agingay. Uh, kasi no ibinaba natin ito, mahaba rin. Matataas. Tumataas yan. Ay, may lang mga parte rito na malaki-laki na ng konti. Pero maliliit pa rin. Titigas. Ah, hindi naman siya ganun karami yung ating naiwan. Mga palakihin. Pero marami pong naging usbong itong ating kalamansi ito sa area natin. Yung mga dulo, mga bulaklak. Paglipas ng ilang mga buwan yan, makita po natin sila laki na po na siya ng gamais. Tsaka po iba, gamunggo. Uh, paano po mga katribya? Uh, kita talaga po tayo po bukas. Happy weekend po sa lahat. Maulang araw po sa inyo. Follow up lang po natin. Ito pong ating natrabaho ay malapit na po natin ito na damuhan, herbicide, para maagapan po natin at huwag na po siyang yung maging magubat. God bless sa inyo lahat mga katribya. Kita na po tayo po bukas. Bye bye.